Isi-share ko naman sa inyo kung ano yung madalas naming kainin dito sa Hongkong, naming mga domestic helper. Para may idea kayo kung ano yung mga adjustment na ginagawa namin dito pagdating dito. Kasi syempre iba rin sa Pilipinas, iba rin dito. Syempre, yung mata ko, ma- mainit dito. <laughs> Dito, di ba sa atin ang breakfast rice. Dito, hindi ka makakain ng rice sa breakfast. Kasi sila hindi nagra-rice. Alangan naman, magluto lang sila ng rice para lang sa'yo. Yung breakfast dito, bread, egg, yung mga ganon, sandwich. Tapos with kape yan guys, or with tea, with milk, ganon yung mga breakfast dito. Yung breakfast ko naman guys, sa, doon sa amo ko yung una, yung kinukwento ko. Ang breakfast ko doon, ano, kung ano yung breakfast ng alaga ko, yun din yung akin. Pag gumawa ko ng sandwich ng alaga ko, sandwich din yung breakfast ko. Paparisan ko lang siya ng kape. Yun. Sa pangalawang amo ko, yung breakfast ko, kasi Turkish yung amo ko na pangalawa, medyo complicated yung breakfast nila, ang dami. May boiled egg, may cheese pa yan sila. Tapos mayroon pa yung gusto pa ng amo ko na yung, yung cucumber guys, ini-slice lang, ginagawang salad. Nilalagyan ng tomato yun, breakfast. Tapos yung ngayon ko na amo, hard-boiled egg lang guys ang breakfast ko, tsaka sliced bread. Pinaparisan ko ng kape. Yun lang yung breakfast ko. Wala dito yung heavy breakfast guys ha, na ano, na huwag kayong mag-expect ng heavy breakfast dito. Tapos sa lunch naman guys is, yung lunch dito, ang ginagawa ko, pag nagluto ako sa gabi, nagtitira ako ng lunch ko para, ng pagkain ko para kinabukasan, lunchtime. I-steam ko lang siya, yun siya guys ng ten minutes. Tapos kakainin ko na yon. Nagtitira talaga ako para hindi na ako magluluto sa afternoon kasi ang hirap kasi yung amo ko hindi naman kumakain dyan di sa bahay sa afternoon kasi nag-work sila. So yung alaga ko, iba naman yung food niya. So hindi, ayokong kumain ng food niya kasi pang baby. <laughs> So kailangan ko talaga magtira para sa food ko kinabukasan para hindi ko na ako magluto. Kung hindi naman ako makatira kasi minsan dinner hindi kami nagra-rice, ang ginagawa ko, ano, yung may ano sa refrigerator, may nakastock yan dyan na, na siomai, o kung ayoko, uh, noodles, yun lang yung lunch dito. So karamihan ng Chinese, gusto nila mag-lunch ng noodles, or yung siomai lang, or yung, uh, yung iba, nag, parang snack <laughs> lang yung lunch nila. So, or pasta, yung mga ganon.
Yung, pero yung dinner talaga, dyan sila usually nagra-rice sa dinner. Rice. Uh, at saka kompleto yan sila sa dinner guys kasi nga uh, tapos na yung school, tapos na yung work, sabay-sabay nang kumain, yun. Doon kami nagpe-prepare ng heavy na na dinner, yung rice na with isang gulay, dalawang karne, or isang gulay, isang karne, depende sa family na matatra- ma matatapatan mo. Tapos kung ano yung food nila guys, yun din yung food namin. Yun, isahang luto na lahat guys, hindi na paiba-iba. Yun sila dito. Yung mga Chinese dito, mas gusto nila na isabay yung budget sa food, kasali ka na kaysa sa mag-separate ka. Kasi separate na naman yung nagastos sa stove, <laughs> sa mga ingredients, sa mga matrabaho. So, mas gusto nila na isa, isa ka na lang sa food nila. Sa tanghali guys, usually uh, once or twice a week ako mag-lunch ng noodles. Minsan na yung tatlo, pero hindi talaga. Twice lang talaga or once. Kasi ayoko rin ng parating noodles. Kaya parati ako <laughs> nagtitira sa gabi. Sinisipagan ko na magtira sa gabi ng rice ko for lunch kinabukasan. Buti naman yung amo ko guys, ano, hindi sila kuripot sa food. Binibigay nila yung sapat na food para sa akin. Hindi, ako lang talaga <laughs> yung hindi tabain. Tapos sa refrigerator namin guys, sa frozen, may nakastock yan dyan na mga balls, mga meatballs, mga shrimps, na pwedeng ihalo sa noodles. Marami akong hinahalo sa noodles ko. Yun yung amo ko. Hindi sila kuripot na noodles lang, noodles lang sa kanila. May mga pwede kong haluan ng kung anong gusto ko doon sa refrigerator na kung ano andun sa refrigerator. So, hindi nila ako binabantayan kung ano kadami yung kakainin ko or ano. Yun, maswerte ako sa kanila. Sa, about sa food. Kasi nakakain ko yung sapat sa kanila. Pagkadating naman sa dinner guys, sabay akong kumakain sa kanila. Yes. May mga iba naman dito guys na, 'di ba, may food allowance naman tayo. Yung ibang amo, hindi talaga nagpe-prepare ng sapat na breakfast para sa atin. Yung iba, bumibili sila ng dagdag na breakfast. Yung iba naman, bumibili talaga ng sarili nilang breakfast. Yung mga amo dyan na hindi nakakaramdam. <laughs> Tapos may, may mga amo naman na sa tanghali, wala silang care kung parati kang noodles. So, kailangan mo magreklamo, kailangan mo magsabi, kailangan may bunganga ka magsabi na kailangan mo ng rice sa tanghali. Huwag kang tahimik lang kasi kakain ka lang talaga ng noodles parati. <laughs> Yung sa dinner naman, walang problema kasi kumakain na yan sila ng rice pag dinner time. Uh, dagdag ko lang guys, nakakabili din kami dito ng ano, ng gusto namin kainin kasi parati kaming namamalengke dito. So, kung gusto naming bumili ng extra food, kumain ng extra food, pwede kaming makabili. Pero in our own expenses yon. In our own expense. So, Kung pupunta kaming palengke, bigla namin gustong kumain ng ganitong prutas, okay lang yon, pwede kaming bumili. Yung kung gusto namin kumain ng curls or tinapay o pumunta sa Philippine product, bumili ng food, pwede. Open naman dito kung anong gusto mong kainin, basta ikaw lang bugus, basta ikaw lang magbayad. <laughs> May mga amo naman na sobrang luwag, sobrang mabait. Minsan nagbibigay sila ng extra food sa helper nila. Uh, pumupunta sila ng Philippine product. Ay, ito baka gusto ni Cheche kasi Philippine food. Yun, bumibigay. Minsan nagbibili ng kape. Pero dito guys, tatlo naging amo ko, ako lahat ang bumibili ng kape ko sa umaga. Yung sagot lang nila yung bread, yung pangkain. Yung pantulak, hindi pa ako <laughs> nakatry na nilibre ako na amo ko ng pantulak sa umaga <laughs> ng kape. Ako talaga bumibili. At saka yung mga friend ko, sila ang bumibili ng kape nila. So, kung galing kayong Pinas na first time nyo, pwede kayong magdala ng kape papunta dito para makasave kayo. At saka, pag wala pa kayong sahod, syempre, para may pangkape kayo. Swerte nyo na kung i-offeran kayo ng amo nyo ng kape sa morning na libre. Yun. Hi, Sis Mabilon!
Hello.
Tanungin natin siya kung ano yung kinakain niya. Ano yung kinakain mo sa breakfast sa bahay ni amo mo?
Usually, akong kinakain ko yung rice talaga.
Nag-rice na sa breakfast?
Sa breakfast, yes.
Talaga?
Minsan uh, with egg and fried ham, uh, scrambled egg, for example, like that.
Foreigner ba yung amo mo?
Hindi, Chinese din po. Kasi ako lang mag-isa sa bahay kaya naluluto ko kung anong gusto ko.
May food allowance ka ba?
May meron po.
Food allowance?
Every week, three hundred fifty.
Huwag ka na magpuano. <laughs>
Ay, every week, three hundred dollar ang binibigay.
At food allowance mo? So, hindi ka kasali sa food nila?
Hindi po. Siniseparate po nila yon.
Mm, ang galing naman, naka-food allowance siya.
Mm, naka, nakachamba lang kasi sa amo eh. Ka-
Tapos, nasisave niya daw. Ano yung advantage pag nag, may food allowance?
Hindi mak- pag may food allowance, makakatipid ka talaga. Yung sahod mo, hindi mo mabawasan kunti.
Ah, mau- hindi maubos?
Kaya ma- hindi maubos.
Ando na yung kape mo, ang rice mo, saka ang ulam talaga.
Opo, kompleto na lahat, rice, ulam. Kaya mas maganda pag ano, pag food allowance.
Every week yan, every week.
Every week talaga.
Ah, dinadagdagan ng amo mo.
Opo. Ay,
<laughs> Ano ba? Parehas na tayo dito, opo. <laughs> Okay, thank you. Thank you for sharing. Rice, ano, ano, bakit nag-mic ako? Ano pa yung ano, ano pa yung maliban sa rice, ano yung inuulam mo? Every day ka talaga nag-rice?
pag umaga, rice, minsan bread din ah.
Ay, talaga.
Mm, pero usually rice talaga pag umaga.
Kasi food allowance siya eh, tsaka may, may lutuan siya sa room niya.
Mm. Yo, may kusina, sariling kusina.
Hindi niya, kahit hindi alam na amo niya kung anong kinakain niya sa morning. Alam ba na amo mo kinakain niya?
Hindi kasi hindi naman nakastay in yung amo ko eh, na stay out sila, sa work sila.
Nasa work. Ang ganda, ang galing.
Pag araw, ako na lang mag-isa sa bahay.
First time kong nalaman na pwede palang mag-rice sa morning dito.
Mm.
Pwede, basta may food allowance.
May food allowance.
Tsaka, yung amo niya kasi Chinese, pero may pagka-foreigner kasi sa ibang bansa nag-aral. So, yung, yung ano nila, may pagka-foreigner style. Pero yung sa alaga mo,
Kaya ganun. Sa alaga ko, pag pasta lagi ang kinakain niya eh.
sa breakfast, hindi siya nagra-rice sa breakfast.
Pag sa, eh, hindi, hindi yan sa breakfast kasi hindi naman lagi nakastay in yung alaga ko, may pasok yun.
Uh, pero sa morning, hindi talaga nagra-rice yung alaga mo.
Hindi yun. Bread lang snack tayo lang talaga.
Tayo lang talaga mahilig rice, di ba?
<laughs>
<laughs> Thank you! Thank you for sharing!
Okay po.
Bye-bye! <laughs> Yun lang guys. Thank you sa lahat. Thank you sa mga viewers, subscribers, at sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe Shell Wonder Vlogs guys. Thank you! Bye-bye!